Hello guys, good morning. Welcome again to my vlog. Papunta ako ngayon sa Marilao. May imimit tayo doon. Nakausap ko sa marketplace. May bibilin kasi kung action cam. Naisip ko kasi mag-upgrade ng ginagamit nating pang video. Kasi cellphone lang yung gamit natin guys. Tsaka naka chest mount lang tayo. Kaya medyo makalog. Mabigat kasi yung phone. Kaya naisip ko na mag-upgrade na sa action cam. Hanap lang tayo ng pasok sa budget. Ilang weeks din akong nagsa-search ng mga budget action cam. Kasi medyo mahal kapag yung GoPro nga, diba? May nakita naman ako yung SJCAM yung tatak. Maganda naman siya, pasok sa quality na gusto natin. Kaso medyo mahal pa rin yung brand new, kaya nagtry ako sa marketplace maghanap. Ayun, may nakita ako, taga Marilao. Chinat ko na siya na kung pwede tingnan yung item. You know, dito tayo galing nung nagpunta tayo sa Philippine Arena. Diretso tayo this time. Ginagawa yung daan, oh. Ganda oh, blue na NMAX. Bale, doon tayo mag-stop over sa SM Hypermarket sa Marilao. Tapos tsaka ako i-message ulit si sir. Ang layo na nang nararating ko. Yun, mukhang malapit na tayo. Ito na yung Geely. Excuse me kuya, may bayad po ba yung parking?
Wala.
Ah, wala po. Dito na tayo guys. Wait na lang natin si sir.
A few moments later.
Okay guys, paalis na tayo. Sir, thank you po. Shout out kay Kuyang Guard. Pauwi na ako guys, nakuha ko na yung item.
Excited na. Sulit yung bili natin guys. Mukhang maganda pa siya. Shoutout kay Sir Jonas ng Marilao. Talagang sulit deal yung nabili natin sa kanya guys. SJCAM SJ8 Pro. Tapos may kasama siyang 5 baterya, di ba? Tsaka meron ding bag, yung case. Kompleto pa rin yung accessories niya, tsaka yung box meron pa rin. Pag uwi natin guys, papakita ko sa inyo yung action cam. Tsaka try din natin i-review. Excited na ako umuwi. Sana masulit guys yung yung camera. <laughs> Kasi marami kaming planong puntahan ni Levi nung wife ko. Ang kagandahan pa nun, camera na yun, pwede siyang underwater. <laughs> Di ba? Kahit mag-beach ka, oh, pwede ka mag-video sa kahit nasa tubig. Hindi ka nangangamba na masira. Kasi dati pag phone lang gamit namin eh. Doon ka lang sa sa pampang pag nasa beach ka. Ngayon meron na tayong action cam, eh, hindi na tayo mangangamba na malaglag or mabasa. May isa pa akong tinitingnang SJCAM dati. Pinagpipilian ko bukod dun sa SJ8. Yung C300. Maganda rin naman siya. Kaso hindi ako makakita ng pasok sa budget natin. Maganda yun kasi may screen siya sa harap. So kahit naka-selfie ka, kita mo yung itsura mo, yung video. Sana lang talaga masulit natin. At marami siyang rides na makapture. Siguro bibili na lang ako nung chin mount para malagay yung natin, SJCAM natin sa helmet. Ngayon nga pala guys, mag-isa lang tayo. <laughs> Solo ride lang today. Ay, sakit sa tenga. Kayo guys, anong gamit yung action cam nung nag-start pa lang kayo? Ang mahal kasi ng GoPro eh, no? Hindi pasok sa budget kasi. <laughs> Pero maganda talaga yun, yung GoPro. Yun, kumulimlim. Advantage ng nakamotor. <laughs> Ingat-ingat lang tayo.
Huwag ka lang maiipit ng ganito. <laughs> Bali wala yung pinagsingit-singit natin kanina. Naipit tayo dito. Nakakainip pagbiyahe mag-isa guys. <laughs> Natuyo yung laway ko eh. <laughs> Saan ba magandang pumunta next guys? Suggest kayo. Dito lang sa Bulacan. Baka sa susunod mag San Rafael kami. Pero hindi pa sure. Meron kami gustong puntahan doon na na resort. Ay, nakauwi na.
A few moments later.
Guys, ito na yung camera. May kasama pa siyang case. Buksan na natin guys. Tingnan natin yung mga laman. Okay, buksan natin guys. Tabi muna natin to. Adjust, adjust mo kapag ano. Ayan, ito yung camera niya. Tapos tingnan natin yung mga accessories. Ayan, may kasama siyang ganito. Tapos, bike mount. Tapos yung cord niya. Battery. Tapos, ano ba to? Pareho lang. Yung kinakabit sa helmet. Ayan, dalawa. Tsaka ito. Ayan. Tsaka to. Tapos, meron pa siyang takip ng lens. Tapos ito. Spare parts yata siya nito. Yung takip nito. Tsaka, may pamunas. Ano pa ba? Yun lang, mga manuals. Andito pa halos lahat ng mga accessories niya. <laughs> May sticker pang kasama oh. Stay humble. Tsaka yung SJCAM sticker. Ayun.
Ayan guys, ito yung kasama sa box ng action cam, yung mga accessories. Halos kompleto pa siya, parang isa lang yung wala, yung isang part nito, yung mas maliit. Ayan, sulit na, diba? Check naman natin yung laman ng case. Ito guys yung hard case na kasama. Ayan. Check natin. May kasamang charger. Hindi to kasama pag binili mo yan ng brand new. Tapos yung sa helmet ulit. Tapos may apat na battery. 1, 2, tapos 3, 4. Bali yung dalawang baterya, bago daw to. Halos kabibili lang.
Nice.
Bali ang battery niyan kasama ay 5. Plus yung nandoon sa camerang nakalagay. Diba sulit na. By the way, nabili ko nga pala to ng 6,000 kay Sir Jonas. Ito siya guys. Ayan, power button, battery. Ayan, kinabit ko na yung battery. Tapos may memory card nga palang kasama ito guys. 64 gig. Kasama siya sa 6,000 na pagkabili natin. Ayan. Tapos ito yung saksakan ng charger. Ayan. Try natin open. Long press lang. Yun. Ang ganda, no? Yun, okay guys. Ayun lahat ng mga laman ng action cam natin. Try natin itest mamaya. Short review lang kung okay siya sa pang motor. Yun guys, sakto nagpahatid yung kapatid ko sa school. Na-test natin tong cam. Pero mamaya pa natin makikita kung ano itsura ng footage niya, kung maganda ba. By the way, naka ano nga pala ako ngayon. Naka chest mount pa rin ako. Ang daming truck oh. Yung may lamang ano, mga poste nung ginagawang ano, train.
Layo ng inikot natin. <laughs> May mga harang kasi eh. Traffic sa flyover. Ayun, kamusta kaya ang ating recording? <laughs> Hello guys, natest na natin yung cam. Bale, nakita ko naman yung ina-expect kong output dun sa bago nating action cam. Raw video yon yung pinakita ko sa inyo kanina, hindi siya inedit, wala akong pinalitang color or quality ng video. Same din yung resolution. Pati yung settings, hindi ko din iniba kung ano yung settings nung pagkabigay sa akin, yun din yung ginamit ko nung nag-video ako. Tingin ko may igaganda pa yung clip natin kapag naayos natin yung mga settings nun. Tapos guys, ito pala yung gamit kong pang-mount dun sa cam. Eh mababa pala yung pagkakakabit ko kaya puro motor lang yung nakita dun sa clip. <laughs> Mas okay siguro pag yung sa helmet nakamount para mas malawak yung makita. Ayun guys, mabilis ang testing lang. For sure, ito na yung gagamitin nating camera sa mga susunod nating vlogs. Abangan nyo na lang yung ibang video namin guys gamit tong bagong action cam namin. Bye bye!